Grabe! Milyon-milyon yung mga isda dito mga idol, oh, grabe! Wow! Hello, what's up mga idol? Dito ako sa ano, spot namin kung tawagin eh, ano, ito maraming kawayan dito mga idol. Bali titignan namin dyan sa baba mga idol kung maraming ano, maraming mga isda na naman nagkukumpulan dyan sa ano. Tara, samahan niyo ako mga idol. Yan mga idol, dito na ako sa ano, sa spot namin. Ayan yung bukana ng dam sa baba, marami na naman siguro mga isda dyan mga idol. Ito yung mga kasama ko mga idol. Oh. Ready to rumble na naman yung mga kasama ko dito mga idol. Yun. Alright, samahan nyo kami mga idol ha. Yun mga idol.
Sa likod nyo lang ako eh.
Bali, dala-dala namin yung sipyaw mga idol. Sipyaw po ang gagawin namin mga idol. Tignan namin kung marami yung makukuha dyan sa baba na yan. Grabe, dami naman mga idol. Nandito na kami sa ano, sa gilid ng sapa mga idol. Ayan, grabe, ang dami pa rin mga ano, isda dyan sa gilid-gilid ng mga idol. Oh, no? Wow. Sigurado makakarami kami ngayong araw na to mga idol. Grabe. Wow. Binabaan na namin mga idol. Grabe. Dami oh. Dami mga isda. Wala kasi kaming dala mga idol. Pero pag may dala talaga kami dito mga idol ay talagang makakarami kami mga idol. Yan, nangingitim niyo po yung tubig oh. Ayan mga idol. Dahan lang kami lumapit sa mga tilapia mga idol kasi baka bigla silang ano, pumusag pala palayo. Grabe, ang dami doon oh, sa mga ano, sa gilid-gilid mga idol. Nangingitim yung tubig mga idol. Wow! Wow! Woo! Bilisan mo idol! Makawala sila lahat! Ayun! Grabe! Milyon-milyon yung mga isda dito mga idol. Oh, grabe! Wow! Grabe oh! Ayan oh, ayun oh! Talaga naman na ano, ang dami, ang dami, ang dami! Ang dami! Dahan-dahan idol! Dahan-dahan, ilagay mo doon, ilagay mo doon! Ilagay mo doon yung lagayan idol! Wow! Ay, ang dami! Wow! Talaga naman na ang dami nito mga idol oh! Wow! May ibang kulay pa mga idol oh! Yan! Yan, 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 yan! Ayun! Woo! Panalo! Ayun oh! <laughs> Ay, panalo idol! <laughs> Doon, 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 makakatakas sila, oh, makakatakas sila. Mga idol oh. Oh. Grabe. Mga dito mga idol oh. Sobrang dami talaga oh. Wow! Nakaka-amaze. Ito talaga yung spot na talagang hindi nauubusan ng mga isda dito mga idol. Grabe. Grabe. Wow. Wow. Woo! <laughs> Sige idol, dyan, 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 dyan. Balik-balikan mo lang yung, ayun, <laughs> nakatakas. Wow. Sayang yun idol no. Talaga naman na itong spot talaga eh, hindi nauubusan ng mga isda. Yun oh. Oh, tingnan nyo. <laughs> Isang, ang galing mo idol, isang sipyaw mo lang. <laughs> Tingnan nyo, tingnan nyo oh. Oh. Puno. Puno <laughs> idol.
Eh, paano pa kaya kung may dala kami, mga idol? Shout out sa iyo, Master Friends. Das Magutom TV at good morning, Dan Share galing kay JJ Bastion. Si Master Friends ay meron po silang occasion ngayon ng company nila, oh. Yan, shout out sa iyo, Birador Vlog, ang ating kaibigan. Laro pa <laughs> yung basketball. Naglaro pa daw ng basketball ang ating kaibigan. Yan. Punta ka dito mamaya, idol. Ayan mga idol, dami na namin marami na kaming nakuha ngayong araw na to, mga idol. Ayun, oh. Grabe. Sobrang dami talaga niya, no. Dito lang sa spot na to, mga idol, oh. Nasipyaw ng ating kaibigan na si Das Magutom yun. Uwi na kami, mga idol, kasi nakarami naman na kami.